Yo, what up mga bossing? Nandito naman tayo ngayon sa malaking ukayan. Kaya nag-new arrival sila nung nakaraan dito. Siguro last week na nakalipas. Kaya nag-new arrival sila rito pero hindi naman tayo pumupunta rito kapag new arrival sila dahil pinapalaso na to, may mga priority selector dito. Tsaka mahal dito kapag new arrival. Kaya ginagawa natin is rebisa na lang ginagawa natin. Kaya marami pa naman sigurong natira dito. Kakalkal na tayo. Yo, what up mga bossing? Ito yung ano natin. First four loots natin.
Wow.
Nakaapat agad tayo. May apat agad tayong nakita rito. Ito may Champion na all over print. Ganda na ito. Size medium siya. Siyempre legit yan ah. Ayan yung emblem ng Champion. Ito lagi yung unang hahanapin nyo pag may nakita kayong Champion shirt. Yung ganyan logo ng Champion. Size medium siya pero para siyang pan large kasi malaki yung ano niya. Malaki yung sizing. Ayan, tapos yung wash tag niya na yan nasa neck tag. Burado lang yung wash tag niya. Need wash lang to. Tsaka to, yan, meron tayong nakitang koi. Ayan, big print yan mga bossing, koi. Ito yung kadalasan tinatato, tong koi na to. Laki ng print na yan, no? Sa harap. Napaka-solid dalawa. Ayan. Size XL siya. Random ano lang, random brand pero ganda niya kasi laging may naghahanap sa atin ng mga ganito. Yung koi print na t-shirt.
Check din natin yan. Tsaka to, ayan, meron din. Ayan, champion na big logo.
Wow.
Ang champion siya, big logo. Ito ulit yung ano, emblem ng ano, champion. Logo ng champion. Ayan, size small siya pero malaki naman yung size nito. Pang American size siya. Buong buo pa yung print niyan, walang damage. May dumi lang ng konti. Yan, pero washable naman yan. Size mid, size ano to, pang medium to. Kaya wash tag niya. Siyempre legit yan. Ayan yung emblem. Ito lagi yung hahanapin niya kapag may nakita kang champion shirt. Ganda na ito. Tapos yan, kapal pa ng neckline niya, no? Ayos. Tapos ito, may nakita rin tayong ano, football jersey kaso fake to. Ayan, sa stitching pa lang, oh. Sablay-sablay yung mga tahi niya. Ayan. Pero may wash tag siya. Pero fake to. Ayan, fake lang to, sayang. Ganda pa naman sana. Nga lang ano to ha, sablay. Sa stitching pa lang wala na. Sablay na kaagad. Iwan natin to. Ito na lang muna. Itong tatlo na to. Check natin to. Final select na lang natin. Nandito pa lang tayo kumalkal oh. Sa ano na yan, sa rack na yan. First rack na yan. Dito naman tayo. May mga shirt pa yan. Oh. Check din natin to. Kaya magkano na sa mga t-shirt?
Wow.
120 each sa mga t-shirt. Medyo mataas pa pero pwede na rin to sa 120 each. Kalkal pa tayo. Yung mga bossing ito, may nakuha tayo sa mga shirt. Ito may nakuha tayo ng ano, Fila. Collab siya mga bossing.
Wow.
Ng ano, Have a Good Time. Yan, skate brand tong Have a Good Time brand na to. Yan, collab siya, Fila. Nylon shirt to. Ang ganda lang oh. Kasi bagong bago pa. Tingnan niyo yung print. Wala pa kang damage. Buong buo pa. Ano siya, 5 pocket na short. May merong bulsa sa likod. Dalawa. Tapos ito sa harap meron din. Tapos ito meron sa gilid isa. Bali 5 pocket siya. Ganda nito, bagong bago pa. Parang brand new pa condition. Fila, collab. Ganda. Check din natin to. Ito lang nakuha natin sa mga shirt. Wala na tayong nakalkal dun sa mga t-shirt. Check pa natin yung mga jacket mamaya. Dito muna tayo sa mga pants. Kakalkal din tayo rito. Mura lang din mga shirt nila. 120. Sa mga pants, sa ano yata, 200. Ang dami pa rito. Mga tira-tira lang to ah.
Mga bossing, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel para lagi kang updated sa mga ganitong kaganapan. Yan, like nyo na rin yung ating mga video. Tapos mag-comment na rin kayo mga bossing para ma-shoutout ko kayo. Kalkalin na natin sa mabilisan para check natin kung may makukuha pa tayo rito sa mga pants. Let's go. Yung mga bossing, ito meron tayong nakita rito. Brand new na ano, Mountain Hardwear mga bossing na long sleeve. Mabisang brand din to sa mga pang ano, mga pambundok, mga pang-trekking. Yun nga lang, pambabae siya. Sayang, brand new pa naman, no?
Wow.
Brand new siya, size medium. Pero okay din to kasi brand new naman siya. Ayan yung logo ng ano, pag may nakita kayong ganitong brand. Ito yung hanapin yung logo mga bossing. Kasi bawat brand naman merong mga logo yan. Pag may mga ganyan eh, possible na legit yan. Ito legit yung mga bossing. Yung wash tag niya. Siyempre pangalawa yung hanapin is yung wash tag. Ayan, may logo ulit sa likod oh. Para siyang tornilyo. Yung logo niyan. Pambabae lang siya. 150 pesos to. Sayang kung naging panlalaki to, paldo tayo rito kasi brand new. Mamahaling brand din to mga bossing ang pagdating sa mga pang outdoor brand. Ayan, ano rin to, top brand din tong Mountain Hardwear na to. Pero get natin to kasi may mga buyer naman na tayo sa ganito. Kahit pambabae. Post nyo lang sa mga, ano, ha, mga pang outdoor brand. Marami namang group. Kung ano yung mga brand na nakuha nyo. Ayan, search nyo lang sa Facebook, nandiyan na lahat yan. Get natin to 150. Final select na natin. Ito yung mga nakuha natin. Nakaano tayo, apat. Ito, champion. Itong koi, kunin din natin to. Random brand. Itong champion. Itong short. Yan, iwan na natin to. Sobrang haba. Sayang, size XL kasi siya kaya sobrang haba. Lagpas-lagpas sa tuhod. Grabe, sayang to. Iwan natin to. 120. Ito na lang. Final select natin. Champion. Ito, koi. Tsaka to. Ito, kunin din natin to kasi brand new naman siya. Bali, matutubuan pa natin to na medyo maganda-ganda kasi brand new. Yan, nakaapat tayo rito. Lipat tayo sa kabilang pwesto nila kasi new arrival din. Bayad na tayo.
Okay na tayo. Naka-apat tayo, bali naka 510. Ano, discount na yung 10 pesos kaya naka 500 tayo lahat dito. Kaya lipat tayo dun sa kabilang pwesto nila. Doon lang naman sa kabila. Tara. Yan, dito na tayo sa kabilang pwesto nila. Sobrang laki din ng ukayan na to. Ganda pa ng mga nakasabit na yun, no? Last ano na raw, last, nung ano pa, last 3 days pa sila nag-new arrival dito. Check natin baka may makuha pa tayo rito. Kalkal na tayo. Tara. Yung mga bossing, wala tayong nakuha rito. Kasi ano, wala masyadong ano, yung pwedeng pang resell. Meron mga basic basic brand kaso mahal pa dito. 250 sa mga t-shirt, tapos 350 sa mga jacket. Kaya wala tayong nakuha. Balik na lang siguro tayo dito kapag nag-drop price na sila. Sayang, gaganda ng mga sapatos nila rito. Babalik na lang tayo dito kapag nag-drop price na ulit. Marami pa sana kaso mga basic basic brand na lang. Balik na lang tayo dito. May pupuntahan pa tayong ibang ukayan. Sana makakuha tayo ron. Tara. Yung mga bossing, dito tayo sa next ukayan natin. Dito tayo kakalkal. Check natin kung may makukuha tayo rito. Sale na rin sila rito. Mura lang oh. Kaya na lang yung presyo nila, 75 pesos.
Wow.
Check natin baka may makita pa tayo rito. Rebisa lang. Yun oh, may champion. Yun. May nakita tayo. Champion na jogger pants oh.
Wow.
Kaso baka mukhang pagod na yata ito. Check na lang natin ito mamaya. Ayun yung size nyo. Size medium. Legit naman to. Ayan, hashtag nyo. Made in sa El Salvador. Siyempre, ayan ulit yung logo ng ano, ng champion. Mano tayo ngayon ah. Lapitin tayo ngayon ng mga champion ah. Halos puro champion yung mga nalulots natin ngayon. Solid oh, meron pa dito oh. Patagonia. Kaso pambabae. Sayang, pambabae to. Parang leggings siya na Patagonia mga bossing.
Check pa natin dito sa mga t-shirt. Yun oh. Nike. Nike na long sleeve oh.
Wow.
Ganda ng kulay, parang Bulls colorway. Vintage na Nike yata to. Meron pa siyang ano, parang maliit na tag sa gilid. Vintage nga yata. Yeah, vintage nga to mga bossing. Vintage Nike oh. Made in Malaysia. Para siyang ano, pa-hockey jersey na long sleeve. Ganda ng kulay oh. Two-tone. 75 lang to. Presyo nila. Ayos na rin to. Ganda nito. Ganda na tong Nike na to. Bago pa yung condition niya. Makinis na makinis pa. Solid. Ito pa yung champion na nakuha natin. Double check na lang natin to mamaya, kakalkal pa tayo. Ito goods din tong champion na to. Malaki sizing niya. Ayos na rin. Double check na lang natin to mamaya. Yung mga bossing, ito na lang muna yung kukunin natin. Itong Nike na ano na to, vintage. Long sleeve na ano, jersey. Pagod na tong ano. Pagod na tong champion. Namumuti na yung kulay niya. Sayang to. Ito na lang kasi mura lang naman, 75 pesos. Embroidered pa yung ano niyan, logo ng Nike. Kunin na natin to. Bayaran na natin. 75 pesos. Yan, dito tayo sa next kaya natin mga bossing. Dito naman tayo magre-rebisa. Sana may bago sila rito. Para may madali tayo. Marami dito. Ay, may mga nasipat na tayo. 49ers. Sipat natin. You know.
Wow.
Vintage na ano to mga bossing. Vintage na 49ers sweater. Logo athletic. 100 pesos lang. Pwede rin to. Logo athletic pa yan. Vintage yan ha. Eh, wala naman siyang issue. Check natin yan. Baka meron pa tayong madagdag. Malaking ukayan din to. Dami nilang bagong box pala rito.
Ito mga pambabae na yung kasama na ito. Makalkal pa tayo, mabilisan lang. Oh, may madali pa tayo. Tara. Mga bossing, ito po. Vintage na ano mga bossing, Daffy Duck. Ayan oh. Dated siya. 1993.
Wow.
Ganda. Katag lang siya. Sweater na naman. Daffy Duck yan mga bossing ha. Para siyang ano, baller. Eh, Warner Bros yan. Under license sa ano, Warner Bros. Vintage to. 1993. Daffy Duck. Meron na siya mga ano, bleach stain pero okay lang yan kasi vintage naman yan, dated pa. Dalawa na tayo rito. Ito isa, 49ers kanina, vintage din. Logo Athletic. Ito ganda rin ito. Medyo faded lang yung kulay pero all goods lang yan dahil vintage naman yan. Tapos dated pa siya. Ayos na ayos. Mga bagong bukas lang yata nila to. Kaya 100 pesos lang. All goods. Kadalawa tayo. Kalkal muna tayo ron sa loob. Mga bossing, okay na tayo rito sa dalawa. Wala na tayong naispatan dito. Okay na tayo sa dalawang vintage na kurunek. Ito, isa. SF. Okay na tayo rito. Bayaran na natin to dalawa. 100 each. Yo, what up mga bossing? Yung quick flex ko lang sa inyo yung mga nahunt natin dun sa ukayan na mga pinuntahan natin. Ito yung mga nakuha natin dun sa malaking ukayan. Dun sa unang pinunta natin mga bossing, nakarami rin tayo dun, nakaapat tayo dun kasi mura na lang din. Ito may nakuha tayong Mountain Hardware mga bossing. Yan, mabisang brand to mga bossing pagdating sa sa mga pang outdoor brand. Ayan, check nyo to. Pag may nakita kayong ganito, check nyo na lang kung legit or hindi. Basta hanapin nyo na lang yung logo niyan. Ayan, may logo naman yan, yung parang ano siya, yung washer mga bossing ng tornilyo. Napakasolid niyan. Nakuha natin to ng 150. Ayan, nabenta natin to ng 500 pesos kasi brand new siya. Kaya ano, kinuha natin kahit pambabae kasi marami naman tayong buyer sa mga ganito. Ganitong brand, Mountain Hardware. Tapos ito, may nakuha rin tayo dong koi fish na ano, print na malaking ano, print shirt. Napaka-solid yun, ang laki ng print. Tapos bagong-bago pa.
Ayan, nakuha natin to ng 120. Ayan, nabenta natin to ng 350 mga bossing ha. Grabe, tignan nyo naman kung gaano kalaki yung print niyan. Tapos ito, dalawang champion nakuha natin. Ito, may nakuha tayong champion na big logo. Kaya 120 lang din to. Tapos ito, yung all over print naman na champion. Ito, size medium. Ayan, nabenta natin to ng 350. Kaya 120 pesos lang din natin to nakuha. Tapos ito, yung mga nakuha nating ano, mga sweater, long sleeve. Ito, may nakuha tayong ano, may nakuha tayong vintage na Daffy Duck. Kaya 1993 yan mga bossing ha. Kaya may ano siya, marami lang issue pero all goods lang yan kasi mura lang naman, 100 pesos lang to. Ayan, katag lang siya pero legit naman yan kasi may copyright siya. Tapos may date pa, ayan o, 1993 yan mga bossing, 100 pesos. Tapos ito, vintage din na ano, 49ers. Ayan, vintage yan mga bossing. Ayan, logo athletic yung tag niyan. Ayan, San Francisco 49ers, SF. Ayan, 100 pesos lang din. Tapos ito, may nakuha rin tayong vintage Nike na pa-jersey siya na long sleeve. Ayan, nakuha natin to ng 75. Ayan, nabenta natin to ng 400 pesos mga bossing. Grabe, nakarami pa rin tayo doon kahit mga tira-tira yung mga nakuha natin. Not bad pa rin yung mga nakuha natin ha? Kasi ang mumura lang. Dahil nga mga tira-tira, yun lang yung kinaganda ng mga ano, tira-tira gaming dahil mura na lang talaga. Eh mga bossing, kung nagustuhan niyo yung mga ganitong content, Rebisa, ayan, ukay hunt. Kaya huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. Ha? Like nyo na rin yung ating mga video. Tapos mag-comment na rin kayo para ma-shoutout ko kayo. Ayan, maraming maraming salamat. Magkita-kita ulit tayo next episode mga bossing. Let's go!